Ay, good morning mga paps. May video ako nakita dito ngayon. At saka napakagaling. D I Y degreaser, tingnan natin. Eh, para makatulong din ito sa inyo. Nakita ko lang tong video na to. Tara, panoorin natin. Hmm, napakagaling guys. Oh. Tingnan nyo. Mm. Gamit niya lang Datu Puti, Joy, tsaka baking soda, tubig. Mm, isang teaspoon, tsaka Joy, isang dalawang kutsara na suka, tapos iubos yung tubig. Tapos, spray mo lang yan guys. Effective nga talaga. Napakahanip. Ayos, kuwang-kuwa lahat. Hmm, kuwang-kuwa lahat guys. Hmm. Effective. Hmm, napakakintab. <laughs> Ganda. Sana nakakatulong ito sa inyo guys. Yung mga